Yes, please.
Okay.
Ayan, oh, mga boss ko.
Uy, mar- marunong palang mag-English eh.
Busabos po kami.
Oh, you know how to
Mga boss ko.
Uy!
speak English? Ay, yeah.
Tagalog pa nga to eh.
Can you speak Tagalog?
Yan.
Baba mo ako sa ano, Saint Joseph.
Saint Saint Joseph?
Opo.
Oh.
Because po, ako po magsisimba po ako. Magtulis po akong kandila.
Can we drop in Saint Joseph Church?
Garden Road?
Yeah, in Saint Joseph Road. Lichimtia.
Is this near God Garden Road?
The church. Yeah.
Okay.
Because the other one is going to church.
The first stop.
Yes, sir.
Okay.
Yes.
Sana all.
Secret.
Oh, sana all.
Sana all.
Sana all.
Sana all. Magkano nakuha niyo? Ako wala.
Pasig, pasig, secret, secret kita dito eh.
Wala pa. Ah, ah, dilaw din yun, dilaw.
Ayan oh, yung mga ano, yung mga mayayaman dyan oh.
Ay, isang libo.
Kasama na pamasko dun.
Wow, isang libo. <laughs> Sana all isang libo.
Kahit na malaki, di ba? Sana all isang libo.
Buti ka pa.
Basta ako, binigyan na ako ni sir ng pera. Hindi pa tayo tayo sumahod.
Gusto niyo nang gusto niyo i-inquire
Kanina kay sir?
sa A T M niyo?
Wala pa. Nag-check ako sa email ko eh.
Sa ano, sa online.
Wala pa.
So the first stop is uh, Saint Joseph
Saint Joseph Church.
Saint
Church, and then
Yeah, and then
Joseph Church.
we take the tun we take tunnel.
go straight.
And Tigan, Tiligantara ten.
So we go through tunnel, is it?
Can
Yeah, in the church first.
First church first, and then
Yes.
and then Magazine Gap go to.
yeah.
Yes, please.
May misa pa ba niyan?
I don't know with you.
Tuloy namin.
Kasi ako, I usually attend twelve to one P M every Friday, Monday.
Ah, yes, only. Ay, five. Yes, five o'clock have.
Pero karon siguro is Sunday Mass ang ano schedule. Today. Kay nang Oo, anong gagawin?
Kasi tayo lahat kanina.
Kailangan na yan lang ang pansinin mo.
Kaya
Hindi na nga alam na lumabas na pala sila, umalis na.
Alam ko lumabas kasi nandun ako nung nagpaalam siya.
Hindi kasi pupunta ng Kowloon.
Oo, may kikinain.
dapat dapat kasi no nag, nagpaalam ng isa-isa sa atin no. Hi, hi Florence, I'm going home.
Bye-bye po!
Ganun sana no.
I'm going to church.
Oh, ayan, going to church yung isa oh.
Hello.
Pagdasal mo kami ha.
Opo.
Just pray for us
Of course.
Oh, pray for us.
that we will be healthy through the year.
Always.
Through the years.
Today. Boy.
One to ten. Sabi ni Lolo, ano yung mga baliw yung mga kasama ko dito.
Yan ang mga ano ko, oh, mga boss ko. Oh.
Masabos lang po.
Busabos.
Ayan, boss ko. Mga boss namin. What to do?
Ay, nako, Lord.
Mga boss.
Sana nga mag matupad magiging boss.
Salamat po. Salamat po, Lord, sa blessing namin ngayong Pasko. Magkakasama kami.
Nakamagkano tayo?
Ako, one, two.
Ako, piso lang eh.
Piso net.
Ikaw pa, ikaw ang pinakamarami.
Wala.
Hindi.
Wala, uy.
<laughs>
Wala, uy.
Ayaw nilang umamin sa kanilang natatanggap po. Hindi naman kami manghihingi.
Hindi naman, wala, wala.
Ako, wala.
Kung ano yung binigay sa'yo, ganun din sa akin.
Ah.
Pare-pareho lang yan.
Oh.
Pare-parehas.
Pero hindi talaga parehas kasi wala naman binigay sa akin. Hindi parehas pa rin.
Eh kasi hindi, wala ka nung Sabado eh.
Oo nga.
Eh, hindi naman kasalanan yun. Linggo ko pinapunta eh. Di ba, tita, no?
Yan, tagal mo pa.
Ano ba meron ng Sabado?
Iyon na.
Si, si Lolo nga, excited sa Sabado.
Ayan o, nagre-reklamo doon sa likod o.
Teka lang, debate.
Madilim kami, nasa tunnel kami.
Ang unfair kasi, bakit sila meron, ako wala? Lagi na lang akong wala.
Ayan.
Parang hindi ako kilala ni Amo.
Wala daw silang pulang sobre oh.
Sabi niya, wala ka naman kasing gin...
Wala daw silang pulang sobre.
Ang kukulit niyo, hindi kayo makaintindi. Pukpukin ko na yung mga ulo niyo.
Para, para kasi tatay eh, no? Sabi ni tatay, pagpukod pa yung ulo niyo, hindi pa kayo umuwi, namalengke lang kayo, akala mo wala nang bukas.
Ay, pag hindi yun uuwi yung dalawa, within within two hours, I will beat them like hell. Ha! Ang tawa ko kay sir eh.
Ang, ang laki na, ang lakas ng tama, hindi man lang niya sinabi na kailangan na pala niya ng, ano, ano, chicken broth ba yun?
Oh.
Chicken broth.
Hindi man lang niya sinabi, di sana binili namin ng maaga, eh, yung, yung anak ko mamalengke, bulag.
Mapapalo daw kayo like hell.
<laughs> Buti sumama ka, no?
Oo nga, bulag talaga. Binasara pa na hindi pa makita.
Uy, pasensya ako.
Thank you Lord, nakatapos kami sa dalawang araw.
Dalawang araw.
Salamat po at malakas pa rin kami. Buhay pa kami sa twenty twenty-five. O, diba?
Malapit ng twenty twenty-five na.
Diyan sila nagcha-Chinese.
Pad na ako eh.
Sana all nakakarating ng U K, no? Kailan ko kaya mararan...
At, at natawa ako dun sa baba.
Kailan ko kaya mararanasan din?
Dun sa babae, sabi niya gano'n. When are you coming back? Sabi sa akin. Oh, I have my ticket here. Sabi ko, ay, hindi mo yun, three days, three days na lang ang ano ko, visa.
Ay, curly curly hair na.
Sabi ko, baka makukulong ako dito.
Bagay sa akin kulot, no?
So, okay lang yun.
Mm.
Papakulot na ako.
Ba?
Pinipicturan ko eh para i-thumbnail ko yung mga tatlong Maria dyan.
Pagmumuk pag, pagmumukha <laughs> namin.
Oh, tatlong Maria. Sige, smile kayo kay thumbnail ko. One, two, three. Ayan, thumbnail ko yon. Sa
Ako.
Ah, patso-patso.
Oh, tapos siya. Sabi ko nga, nahihiya kayong pumutin yung buhok mo.
Ah,
Ako, I'm so proud.
ako gusto ko pag pumuti yung buhok ko, hindi ko magpapakulay.
Ako din.
Uy, Amer ah, Amerikana na ako eh.
I never try, I never tried to color my hair because I'm so proud with my hair.
Gusto ko yung white siya, natural. Maging natural tayo.
Kasi gusto ko yung kung paano nag-turn from black to white ang aking hair.
Drive, yun na, ingay nyo, no?
Kanina, kanina, sinauli ko yung lalagyan.
Se-
Bumalik sa akin, doble.
Ah, di ba?
Ganun ang blessing.
Hindi, nagdala ka lang ng Tupperware para lagyan mo ng pagkain.
Uy, hindi, uy. Tupperware yan ni Maribel. Uy, yung pag natapos yung ano, lalagyan, balik mo sa amin at ibalik ko kay Maribel, ha?
Dala ba nila, sir?
Oo, nilagyan ng ano.
Oo, nilagyan ko ng sakre ni, ano, Charlotte.
Nilagyan ng ano.
Ang daming bata yun, ha?
Ang daldal ng bata na yun, ano?
Ha?
Ang daldal.
Daldal nga.
Nakikipag-usap.
Hindi, gusto niya laging ka may kausap.
Oo, daldal niya.
Gusto niya laging may kausap. Kaso lang si ma'am, pag, pag ano, pag sinabi niyang patulugin mo na kailangan sundin mo. Kasi pag hindi mo, pag hindi mo sinunod at nakita yung linalaro mo ang bata, patay ka.
Iirapan ka.
Hmm?
Gagalit?
Alam.
Patulog yung patulog sa bata, ano yun?
Use your head.
Ala.
Use your head.
Ala.
No, dapat
Sabi niya sa'yo?
<laughs> Oo!
dapat yung bata ang ano doon kasi alam niya kung inaantok na siya eh.
Oo.
Yan nga. Ako nga, ako nga, gustong gusto ko linalaro muna para mapagod ng gusto eh.
Siya ang siya ang tanga eh.
Matulog.
Para ako sana lang matulog eh. Eh siya pag nakita niyang nag, ah, ganun, <laughs> isa o dalawa, patulugin mo na yan.
Ay, hindi.
Kaya ma, kaya ma, kaya mahirap ano, mahirap
Kawawa yung anak niya doon.
Kaya, kaya nga sabi ko sa inyo, kaya nasasanay din tuloy yung bata na na ganun yung ano niya eh.
patulugin eh. Hili-hili. Uy, nasaan ang church?
Routine. There. Ayun o, yung blue. Hindi mo alam ang Saint Joseph?
Alam ko.
Ay, naka eight minutes na pala ako.
Wow, thank you Lord. Thank you po. Salamat po.
Bye.
Saint Joseph.
Okay na po. Para po.
Thank you po.
Di kasi doon, doon na siya lulusot eh, paakyat.
Okay, stop here.
Okay.
Yes, thank you.
Thank you.
Thank you. Saan ka pupunta?
Okay, bye. Dig
Okay.
Yeah.
Ah, saan ka? Ayun pala.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Sa taas.
Kaninang alas dos ang ano,